Was in a dream. Where am
Alas 8 ng gabi. Nasisilaw ka sa araw. <laughs> Grabe, di ba? <laughs> May update na naman ako mga Dre, no? Ayan, no? Kumbaga minor update lang naman yan. Kaya install now ko na. Huwag sanang maano, no? Ma-break. Mag-start yan after 2 minutes. Okay mga Dre. Thank you. Ito pala yung ticket ko. <laughs> Yung isang bago, tapos oh, ito pala yung bago, yung gusot-gusot, no? Sa inis ko mga Dre, ginusot-gusot ko na eh. <laughs> Pagkabayad ko sa isa, nagkaroon na naman ako ng isa eh, di ba? Apakahusay. Walas ko. Laking bagay no mga Dre, no? $97. Ah! Grabe mga Dre, no? Pumasok ako kanina 6:30. Umuwi ako ngayon alas 8. <laughs> Alas 8 pasado, di ba? Ang galing. Pero may kwento ko sa inyo mga Dre, no? Isang nakakatuwang insidente, tanga, katangahan, nakakatuwa na doon ko lang nalaman mga Dre, no? Tungkol dito sa sasakyan na to mga Dre, no? Kasi ganito yon, galing kami doon sa bahay kung saan nagpa-blessing mga Dre, no? Tapos pauwi na kami. Ngayon, nung malapit na ako sa stoplight, eh, sumenyas ako pakaliwa mga Dre, no? Pag senyas ko pakaliwa, kumbaga meron agad umilaw doon sa may screen ko na merong nasisense sa may blind spot ko. Tumingin ako sa likod, tumingin ako sa side mirror, wala akong nakita. Sa side mirror, wala akong nakita, sa likod meron. Nasa bandang kaliwa ko. So naisip ko, ayun siguro yung nasisense ni Tesla. Nung nakita ko na medyo malayo pa naman mga Dre, no, kumabig ako ngayon pakaliwa. Ngayon yung sasakyan mga Dre, no, kumabig pa kanan, kumontra sa akin. Ngayon pagtingin ko uling ganun, may sasakyan nga ako sa blind spot mga Dre, di ba? So parang <laughs> natuwa ako na, uy, may ganung feature pala siya, di ba? Na kumbaga iiwas ka niya dun sa ano, sa banggaan mga Dre, no? Kaya natuwa naman ako, kumbaga somehow nakakadagdag siya ng confidence sa pagdadrive na parang okay, miski tatanga-tanga ka, <laughs> di ba? At pabaya ka, ano, kumbaga kaagapay mo si Tesla para maging safe ka. Panis. <laughs>
Ilan bang ano, speed sa school? 30?
School zone, tsaka sa mga park, makikita mo, di ba? 30.
Pag highway 80, di ba? Pag ano dito.
Pag service road 50. Pag sa highway 100. 60 to 100 ang max.
Eto, di ba sa kanan, may oras ka lang pwedeng dumaan dito rin.
Mm.
Kasi para yan sa mga taxi tsaka sa mga bus. Pag dumaan ka dyan nang wala ka sa oras,
Huli ka.
nakita ka ng pulis, mahal ang multa dyan. Ayan, nakita mo sa taas, oh. Ayan, 6:30 to 9:30.
6:30 to 9:30. Pero maliban lang pag magta-turn ka, di ba?
Pag magti-turn ka, oo. Pero nakita mo yung end ng line niya, may pag ganun siya, yung doon.
Oo.
Doon ka lang usually dapat pwedeng mag-turn talaga.
Ah, okay.
Kasi kung magsisimula ka sa malayo, eh ano ka nun, mali ka nun. Pwede kang mahuli. Ayan o, ayan pa rin nakalagay, di ba? Ayan o. Sa right lane yan, sa right lane yung mga yan, oh, 6:30 to 9:30. Hindi pwede ang mga private vehicle. Hindi, lapag mo muna. Hindi, huwag mo tanggalin. Tingnan mo muna kung nasaan yung tulo niya. Ayan, di ba? Doon, oh.
Mm.
Ayan, oh.
Sikipan?
Eto, di ba?
Oo.
Doon, di yung sisikipan niya. Nababali kasi yan, Rain. Nababali yan, eh.
Mm. Ano bang pangkat?
Cutter. May cutter ba ako? Wala. Meron kang kutsilyo. Parehas lang yan. Ito muna unahin mo rin. O, Andre, pag magkakabit kayo nito, kasi may nag-ano sa akin isang beses, no. Parang, ayan, oh. Minsan hindi pa nakalagay itong gasket na to, yung rubber gasket. Siguraduhin yung nandyan yung rubber gasket nyo. Doon mo muna tanggalin sa puno rin. Tignan mo kung kaya ng hand tight. Hindi. Tapos ito rin yung ulo. Basahin mo ano mo, medyas mo.
Wala na.
Ayan. Tingin. Ayan yung sira, no?
Saan?
May nababali yan rin eh.
Eh,
Ito dito yung singaw nyo.
ah, okay.
Yan dyan nababali yan dyan, oh.
Mm.
Yung puno. Nababali yan dyan. O kaya dito.
Mm. Saan gasket? Baka nawala. Same lang may gasket ah.
Parehas lang yan.
So, okay lang kahit saan.
Oh, oh. Hindi mo na kailangan ng Teflon kasi ano yan eh, may gasket yan eh.
Pantay mo rin kasi ano yan, yung iba niyang plastic lang kaya madaling masira. Subukan mo lang hand tight. Hindi, okay. Hindi, balutan mo yung ano rin. Eto, balutan mo na ito. Tapos half turn lang. Half turn mo lang. Sige, konti pa. Up. Okay na siguro yun kay.
Ano yun? Oh, pati so, ano ko?
Sige, subukan mo. Balutan, basta balutan mo para hindi magasgas.
Oh, siguro.
Okay na yan. Sige. Ayusin mo. Nakatanggal eh. Yan. Pag ganun, yan.
Okay.
Okay na. Walang tulo ron, walang tulo rito. Sige, okay na yan. Sabit mo, tapos buksan mo ulit. Okay na. Dito naman kami sa taas mga dre, no? Ano tawag dito? Yung takip lang yun ng ilaw eh. Yung silicone, siguro sa Sabado na lang yun. Kasi
Ano floor? Ay, anong number?
dito yata rin sa third floor. Sa third door. Sa 1 pala, sa 1.
1 ba yun?
1 ba to?
Oh, 1.
Dito, di ba?
Ito, 2. Ano ba yun?
Dito yata yun eh.
Hindi ko sure.
Walang tao, kaya uwi na kami mga dre, no? Yun lang yung part-time namin. 15 minutes. Hindi ba hihiwalay na?
Ano bibili mo?
<laughs> Mababali na. Punta kami rito mga dre, may pipick upin lang ako.
Ano nga ba ito?
50... Teka lang. Nandito eh. Tingnan mo nga rin. Ito. Saan na yan? Ayan o. 6092. Mga pulis dito mga dre. Pag summer, yan, nakabike sila. O kaya minsan, nakakabayo.
Sa makita mo, nakakabayo yan dito rin. Diba? 6092.
Doon lang tayo sa right ko ba yun may
Ah, okay. Punta kami sa ano mga dre, Purolator. Grabe na rito ang ano, ang traffic. Sabagay, hindi ko alam kung ganito dati. Ganyan ba dati? Ka-traffic.
Hindi naman dati.
Ngayon, grabe na, no?
O siguro dahil nasa plaza ka lang dati.
Siguro.
Kaya hindi
Siguro, okay, hindi ko napapansin kasi hindi ako bumabiyahe mga dre, no? Kasi 5 taon ako nagtrabaho.
lakad-lakad.
Dyan sa Plaza Côte-des-Neiges mga dre, no? 5 years ako dyan. Kaya lakad lang pagpapasok ako. So siguro hindi ko nga lang nakita to, pero dati ganito na siguro ka-traffic, especially pag ano, anong tawag dyan? Pag rush hour. Ito ang aming lugar mga dre, no? Paanim na taon na kami rito papadaan-daan. Magpipito na yata, magpipitong taon na. Ito, seafood mga dre. Gusto niyo mag-seafood dito kung sakaling mga dayo kayo rito, masarap din dyan, no? Medyo may kamahalan, pero kung magbabayad kayo ng cash, yun, walang tax yun. Purolator.
Okay, so I just need your signature and then we're good to go. There you go.
Thank you.
No worries.
Have a good day, ladies and gentlemen. Sabi ko, ladies, yung isa pala tomboy. <laughs> So, pizza?
Ha?
Pizza?
Bahala. Aba, ulam.
Baka sinigang pala. Ano na lang, merienda na lang ng mga konti rin. Baka sinigang na baka eh. Pakibukas na lang sa likod. Dahil magbablog ako. <laughs> Ano lang mga dre, no? Kasi may nag-comment sa akin. May nag-comment mga dre, no, na sabi niya, kumbaga malayo daw yung discrepancy sa sinabi ko na oras kung gaano namin katagal matatapos yung trabaho. Kasi nga, parang sinabi ko ron na sabihin natin kahit isang oras na lang isang apartment, eh kung 8 apartment yon, so parang aabutin kami ng 8 hours mga dre, no? Paano ba? Tapos pala nung natapos kami, nabanggit ko na parang 2 hours lang namin ginawa lahat. Ano po, hindi ko nabanggit doon na 5 apartment lang yung ginawa namin. Pagkatapos, medyo mabilis kami kasi hindi siya kasing dumi ng inaasahan ko.
Pagkatapos, ano pa ba? So, may katulong ako mga dre, no? Tapos bukod pa doon, pagdating sa presyuhan, hindi ka pwedeng magpresyo ng lugi ka, di ba? Let's say kung sakali mang mag-quote ako na okay lahat yan, walong apartment, tatapusin namin yan, 2 oras kada isang apartment. So, 16 hours lahat. Ngayon, kahit matapos ako ng let's say kalahating oras lang kada isa, pwede niyong sabihin malayo masyado yung estimation ko kaysa doon sa actual na tinagal ng trabaho. Ano yun mga dre, no? Hindi ka magpepresyo dahil, kumbaga, hindi ka magpepresyo base sa tinagal mo sa paggawa ng trabaho na yun mga dre, no? Hindi ganun yung presyuhan nun. Kumbaga, syempre, malulugi ka sa oras mga dre, no? Malulugi ka sa manpower, di ba? May mga tools ka pang ginagamit. So, it doesn't work like that. Kumbaga, dapat talaga, may ano ka, kumbaga, may tubo ka mga dre, no? Kasi namuhunan ka, may tubo ka dapat. Kaya, mas mabuti nang mas lumampas yung bigay mo sa quote ng oras kaysa kulang, tapos susobra ka sa oras ng pagtrabaho, eh di ngayon, sasabihin mo, ay nako, eh, kala ko mabilis matatapos, eh matatagalan pala. Mas pangit yon, 'di ba? Paano ba? Sabi nga nila, no, hindi porket mabilis ginawa ng isang tao yung trabaho, it doesn't mean madali yung trabaho. Minsan mabilis niyang nagawa yon o nasolusyonan yung problema kasi dahil yung sa experience niya, 'di ba? Kaya ang hirap mga dre kung pepresyuhan yung trabaho mo base doon sa haba ng paggawa mo, especially kung eksperyensado ka na. Kasi nga, kung hindi pa masyadong marunong yung gagawa nun, pwedeng mas matagal na oras yung gugulin niya. Tapos, paano ba? Thank you mga dre, no, sa nagsasabi na ano, yun nga raw, kumbaga, ang dami ko daw alam na gawin. May mga nagsasabi na jack of all trades, di ba? Pero master of none, <laughs> napintasan pa eh, di ba? Mas maigi na yun kaysa hindi mo talaga alam o wala ka talagang alam, di ba? I mean, thank you, thank you mga dre, no? Thank you sa compliment nyo o kung ano man yon, di ba? Pero sabi ko nga mga dre, no, na kumbaga kung ano man yung alam ko ngayon, di ba? Sabi nyo nga maraming alam mga dre, no? Buhatin ko na yung upuan ko. Sabi nyo nga maraming alam. Pero sana maintindihan nyo mga dre, no? You have to realize na sobrang dami kong nagawang pagkakamali. Yung mga ginagawa ko ngayon mga dre, no? Paulit-ulit ko nang ginawa yan. Ang dami ko ng pagkakamali. Galing sa mga pagkakamali na yun, doon ako unti-unting natuto mga dre, no? Kaya, yun, experience lang talaga mga dre, no? Kaya nyo rin yan. Wala namang taong ipinanganak na alam agad yung isang bagay, eh, di ba? Kumbaga natututunan. At sa pagkakamali, yun, doon ka gumagaling eh. Doon mo nalalaman na yung ano yung hindi dapat gawin, kung ano yung hindi dapat Kung ano yung hindi uubra, di ba? Kaya sa kabila ng maraming kaalaman, mga Dre, no? Ano yun? Sa likod nun, maraming kapalpakan, mga Dre, no? <laughs> Marami nang nadaan ng mistakes. Yun, kaya sabi ko nga, buti na lang, di ba? Ano, hindi rin ako takot sumubok, mga Dre, no? Kasi kung hindi ko sinubukan yung mga bagay na alam ko ngayon, hindi ko malalaman eh, di ba? Ano rin ako ngayon? Basher din ako ngayon. <laughs> Basher din ako ngayon ng mga gagaling, di ba? Uy! Hindi ko naman sinasabing magaling ako. May alam lang ako, mga Dre, no? Kaya nga, ano eh, hindi malakas ang loob kong kumuha ng mga trabaho. Halimbawa, may magpapagawa sa akin, mga Dre, especially yung parang para sa akin, hindi pa ganun ako kakumpiyansa sa kung ano man yung nalalaman ko, mga Dre, no? Para sa akin, hindi pa sapat. Kaya nahihiya pa akong tumanggap ng trabaho kasi ayokong mapahiya ako, mga Dre, no? Pero yung ginagawa ko ngayon, yan, parang yan, kaya ko yung mga ganyan, simpleng ganyan, mga Dre, no? Yun, keep on, ano, mga Dre, no? Keep on making mistakes, di ba? Kasi yun yung nagpapagaling sa atin eh, di ba? Yan yung hindi man perfect, at least acceptable enough, mga Dre, no? Para matapos natin yung trabaho na kahit papaano eh, proud tayo kasi ginawa natin ng sarili nating mga kamay. Panis. <laughs> Oy! Ah! Ano ba to? Okay, mga Dre, maraming salamat sa inyo, no? Magandang araw. Ang haba ng rant ko eh. Di ba? Oh, shoot. Thank you. Ciao.
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.